Ayan guys, kukuha tayo ng dalawang piraso. Ayan, babasain natin to. Babasain natin siya. Okay. Basain natin siya ng 5 minutes. Ayan, atin na itong putulin. Yan, ito gagamitin natin ito guys kasi tag-ulan na naman. Ang daming lamok. Eh, kaysa gumawa tayo ng katol na, yung sindihan natin itong katol, eh atin na lang ito itong lagyan ng alcohol para hindi masakit sa ilong ng mga bata. Pati na rin sa ating mga may edad na kasi yan, sisingaw lang po ito. Malalanghap ng mga lamok. Yan. Ayaw ng lamok yung mga ganitong amoy. Yan. Diba guys? Mas maganda to kasi walang usok. Ganito lang ang gagawin natin. Tapos, yan. Ganyan na, ganyan na. Lalagyan na siya natin ng yun, alcohol. Ethyl alcohol. Ano natin siya yung umapaw. Papawin natin. Yan, ganyan na guys. Tapos lagyan natin ng itong lemon. Ayan. Tapos, after nito, ilalagay natin siya sa sulok. Sa mga sulok na may mga lamok. Lagay natin. Sa mga kwarto na laging may lamok.
Dinamihan ko yung lemon, guys, para mabango ang amoy. Yan, ganyan na siya, guys. Tanggalin ko yung ano. Yan. Yan, ganyan na siya, guys. Mabango. Yan. Ilalagay ko na to sa mga sulok-sulok.